Hello mga palangga, masayang buhay sa ating lahat. Kumusta kayo dyan? Welcome to my channel again. For today's video ay magluluto ako ng masarap na ulam. Pero bago niyan is, pakinood naman ng buo ang aking video at pakishare na lang din, comment and react. Maraming salamat. So ito na nga, sa aking mixture ay naglagay ako ng pangpalasa na pepper, garlic, onion powder, kaunting magic at saka salt. So kayo na bahala kung anong mga pangpalasa gusto nyo. Tapos meron akong spring onion dyan. Tapos nilagyan ko siya ng four eggs. Ayan. So ayan, naihalo-halo ko lang siya kasi itong ano, itong lulutuin ko is tortang hipon. Hindi ako mahilig sa torta, kahit sa eggplant hindi ako nagtutorta. Kasi wala lang, hindi ko siya nakahiligan talaga ang torta. So ayan, nakabili kasi ako ng uh, hipon, maliliit na hipon sa Asian store. Tapos nakikita ko rin maraming nagpost ng tortang hipon. Kaya ah, gumaya din ako, bumili din ako. So try ko lang naman kung magustuhan ko. So ayan na nga, napadami ang aking mantika. So mainit na mantika, nilagay ko lang ang aking uh, torta mixture. Tapos uh, ganyan, mabilis lang pala siya gawin. Tapos nako, ang sarap pala niya. Kaya uh, bibili ako ulit pagkapunta ko ng Asian store kapag meron sila. Kasi wala sila dit nitong ganitong hipon madalas eh. Yung malalaking hipon yung kadalasan meron sila sa tindahan nila. So next time kasi nagustuhan ko is bibili ako ulit. Tapos kuntian ko na lang yung mantika kasi napadami yung lagay ng mantika ko dito. Ayan. So kung nakaabot kayo hanggang dito sa video na to, pakisagot ang aking tanong kung ilang eggs ang nilagay ko sa aking tortang hipon. Ayan. Maraming salamat sa mga sasagot. So ayan na ang aking ulam for today. Sana'y nagustuhan nyo ang video ko for today. Maraming salamat. Bye-bye.